Ang magiging handler niya. Idol, sino bagong amo ni Don Bruno? Ah, si Boss Buddy po. Pero yung ano, yung totoong amo, yung dati pa rin po mga boss. Yan. Idol, bakit ayaw bumalik ng dating takbo ni Don Bruno? Ah, ano po mga idol, hindi natin alam kung ano yung ano niya. Pero <laughs> ang pagkakaalam ko mga idol, ah, baka talagang sumobra lang mga idol ng mga tulin yung mga kalaban niya ngayon.
Tutor si pare. Kapare ko.
Boss Harvey Castillo, shoutout kay Ate Maru, sabi ni Baby Mio. Yung gatas mo, inulam ko na, haha.
Kuha ka pare kuha.
Idol, pa-shoutout naman kay Jerome. Idol, ilang panalo na ba si Don Bruno?
Michael Jackson.
Eto nga po pala mga idol ang bagong handle ni Don Bruno. Ayan.
Babalik ko ng daycare.
Ayan.
Handle, kama. Masyado. Handler. Handler. Handler.
Boss, ano ba masasabi mo? At ayan, sakaling ano naman eh, kailan ba natin ilalabas o pag ano mo muna?
Eh, pag iri po ay dilawas ko, medyo eh, papakitiin ko ng bagya.
Ah,
Para medyo makakana naman ng konti.
ah, ibig sabihin, gagawin nyo po yung makakaya nyo dyan, ano eh.
Ay, da, interview mo, interview.
<clears throat> Ayan ah.
Hindi, hindi natin binenta yung kalabaw.
Ah, po.
Dinala ko lang rito at hindi na namin maasikaso mag-ama eh.
Ah, po.
Kaya binigay kay Buddy.
Tsaka tatamang sobrang busy din talaga sa ano, nung ano, nasa Pampanga kayo, ano eh.
So, busy kami, masyado kami. Lalo na ngayon, araw-araw ako lumaalis.
Ah, po.
Kaya binigay ko muna kay Buddy. Baka sakaling dito, sigurado maalagaan din yung kalabaw.
Ah. Opo, opo. Ibig sabihin po ba tatamang medyo pumayat po ba si Don Bruno?
Hindi, ganun lang talaga siya.
Ganun lang din ang katawan eh.
Ganun lang. Yun lang talaga yung katawan.
Ah. Kaya, yan mga idol, sa lahat ng mga viewers natin, ito po mga idol si Tatamang, yung pong nagsasabi na binenta, hindi po mga idol. Ayan, ah, kumbaga po.
Shout out natin lahat yung mga karerista. Eto, pinahawakan ko na yung kalabaw natin.
Ayan.
Yung mga tagahanga ni, ni Desperado na ngayon Don Bruno na.
Ayan. Ayan. Shoutout po dyan mga boss sa mga fans po ni Don Bruno. Ah, ito, ah, pinagbigay alam po mga idol ni Tatamang yan mismo mga idol, ah, ni-live natin na si Don Bruno po mga idol ay pinahawakan muna mga idol kay Boss Buddy dahil medyo busy lang po talaga mga idol si Tatamang. Gawa ng mga Tatamang ngayon, medyo ano natin yung mga pastulan natin ngayon. Ano eh.
Tsaka hindi, nung labas ko ito kaya sampung libo yun eh.
Ah, opo, opo.
Eh ngayon, siya namin naasikaso, eh, may bukid pa.
Opo.
Araw-araw pa ako umaalis. Eh, mamaya lang pupunta ako ng Rizal niyan, kukunin ko yung panghila ng itik.
Ah.
Eh, hindi na rin maasikaso ng anak ko.
Opo.
Saka sa to, siya nagdesisyon niya na ibigay kay Kuan.
Yun po si ano po ano si Apo, apo.
Oo, dahil siya nag-aalaga eh.
<laughs> Siguro ano eh, kandi.
Kaya hindi ko nga alam na kuan eh, dumating ako kahapon eh, ibigay muna natin eh kakay ko. Hindi ka ako bahala, ikaw nag-aalaga.
Apo, apo.
Kaya siya ang nagdesisyon na ibigay yung kalabaw kay, tsaka siya nag-aalaga talaga ng kalabaw.
Apo, apo.
Nagulat nga ako pagdating ko, galing ako sa bukid eh.
Ah.
Kung nakausap niya raw si Kuya Badong niya, eh, ibibigay yung kalabaw.
Ah.
Eh, di sige ako, dali natin yung kalabaw doon.
Ah. Ayan, shoutout po mga idol kay Idol. At lalong-lalo na po kay sa misis ni Idol. Ayan, pa-shoutout mga boss. Ayan, may ano na rin po siya mga idol. May ano siya, may pang-umpisang page po. Ayan, Don Bruno. Kay paring A J Enrique, shoutout, shoutout pare. At mga tropa na ano, tsaka yung nag-live na binigay sa'yo nung ni Tatamang at tsaka nung anak ni Tatamang, si Don Bruno.
Tatama.
Uh, yan, uh, ang mensahe ng mga fans ni Don Bruno, uh, sana ika ma maibalik mo yung takbo.
Susubukan natin.
Ayan.
Uh, gagawin natin lahat yung kakayanan natin para yung matanda naman eh, ibig sabihin ay masaya.
Ah,
Subukan natin ulit kung kaya natin dagdagan.
ah,
Kung hanggang saan yung kakayanan niya. Uh, pakakapalin natin ang bagya. Nipis.
ah, pa rin ang bagyan eh. Tsaka ano, medyo talagang parang malaki binaitan eh.
Hmm.
Ano ba sa panantya mo, boss?
Uh, titingnan natin sa practice kung ano kailangan.
Ah,
Pero gagawin natin lahat yung ano.
ah.
Eh!
Lagi na yan talo, idol. Opo, kaya ito mga idol, ah, medyo busy lang po talaga kasi si Tatamang. Kaya ito mga idol, ah, binigay po sa kay, kay Boss Buddy. Shoutout kay Boss Badong. A J Enrique, shoutout pare kay Ninong ko, Fortunato Reyes, shoutout po. Ayan mga idol, basta sa lahat ng fans mga idol ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Hahawakan na po siya mga idol ni Boss Badong Balagtas. Ayan. Ito si Golden Boy mga idol. Ang pagkakaalam natin to mga idol, ano. Unang napunta po yan kay Boss Buddy. Ano? Ah, <clears throat> unang napunta sa idol, nung unang hinawakan mo si Golden Boy, natalo na ba sa'yo yan?
Hindi pa, apat na laban eh, ano ko sa kanya. Apat na, uh, apat na panalo.
Apat na laban. Apat na panalo, ano eh. Apat na panalo, pero nung buhat, kaya napunta sa'yo yan nung inilaban na natalo, ano eh.
Hmm, natalo sa
Tapos nagka, nagkasakit si yung dati nag-aalaga.
Kuya Oka.
Yon, ganun mga idol. Pero ngayon mga idol, matamlay siya ngayon, no? Bah, ba hindi.
Hmm.
Talagang malaki lang pagbabago.
Kuya Oka.
Kailangan ng, ng team ni Golden Boy. Swerte yan lang. Sinuwerte lang talaga sila. At aminado naman po sila mga idol na si Bridgestone ay medyo maiksi lang yung naging pahinga. Ano, tsamba lang ba o talagang matuli na?
Hindi, tsamba lang yun. Uh, ika nga eh, nasamahan ng konti pambuena.
Ah, ah, yan mga idol, ganun lang po yung ano. Tsaka mga idol,
Dati kasi nauubos siya. Nauubos siya sa papinis dahil ngayon eh, nadagdagan ng yung lakas.
ah,
Kaya bumunot siya kay ano. Pero kung matagal pahinga ni, ni ano, ni Bridgestone, baka hindi pa niya kaya.
Bridgestone. Ah.
Matuloy kalabaw na yun.
Tsaka ika nga idol, kumbaga yung mga kale-level niya, hindi pa yun ng mga ka-level talaga ni ano na yan, ano.
Kaya nga eh, binuenas lang niya, sinuwerte. Yun lang ang ano.
Ah, baga naswerte lang. Dol, may Battle of the Bands sa gym ng San Antonio mamaya. Live ka dun. Mga idol, si Boss Buddy, ah, mga iniimbita lang siya sa mga praktisan. Ah, praktisin si Parak, ah, praktisin si Don Bruno. Kasama-kasama po siya. Yan. Ah, iniimbita po siya. Ngayon mga idol, ito. Ah, ika nga po, sabi nga po ni Tatamang, ah, nakausap niya po yung anak niya, kinausap siya na ibibigay daw po sa kanya muna si Don Bruno. Kaya yun mga idol ang ano. Yung sa larangan ng karera ngayon, talagang yung iba, maganda na nagiging kondisyon. Gaya po mga idol ni ano, ni Urbanito mga idol, napakalaki na ng dinadagdag ni Urbanito mga idol. Napakalaki ng idinadagdag ngayon nun.
Three, two, one, let's go!
Total, may baby Bruno na si Tatamang, may, may bagong Bruno.
Double mo, boss. Ito, double mo.
Eto, lalagyan naman natin siya ng Desperadong Bruno. Oh, mga idol, practice. May Desperadong Bruno mga boss. Titingnan natin mga idol.
Ayan, tingnan natin. Nilalaglagan lang siya mga idol ng bomba ni Boss Badong Balagtas. Nangangalaglag mga idol ang balanggot. Tingnan natin mga idol ang kanyang takbo. Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda Joeboy A I Idol. Huling-huli ni Joeboy A I Idol mga idol. Napakaganda ng pagkahuli. Pigilin mo na.
Three, two, one, let's go!
Ayun na, ang pangit. Signal. Bakit ang signal? Po, po, eh, Don Bruno na mga kachika.
Eh, nag-practice pa ako sa mahipon eh.
Ay, kunti lang. Don Bruno mga kachika. Second race. Signal eh. Boss Badong. Boss Badong mga kachika ang sasakay kay Don Bruno.
Una yan. Ayan, si Boss Badong Balagtas. Ayan, nilaro na yung ulo. Tingnan natin kung mahuhuli natin to. Huling-huli ka ni Joeboy A I Idol Don Bruno. Saan ka pupunta? Sus Maria Joseph!
Aso na aso. Aso na aso. Aso naman yung hinahalik-halikan. Naadik na ako sa aso. Aso na aso ko? <laughs> Aso na aso ko? <laughs> Aso ko. Don Bruno mga kachika. Nasa pangangalaga na yan ni Boss Badong. Aso na aso? Yung aso na lang hinahanap. Aso.
Okay niyo.
Aso.